Hello, hello na mga katira. May to. Ato nang gisampulan ang Bujimco nga logo sa ilang school. Mo ni siya. Mo ni ang i-order na to 100 ka patches sa ilang logo. Ako nang gisampulan kay atong ipakita sa nag-order kay aron masugdan na nato kung okay ra ba ni nga layout. Dayon nihangyo sila nga mas less. Ako ang gikuan og masud sa ilang budget nga 80 pesos. Kani siya, size ani kay 2.4 by 2.4. Ano siya, mobasa ron pod and okay naman pod sa kadak-on sa logo na siya. Na kang sa mga gusto magpa burda dihag logo, magpa layout, kung unsa pa na office, schools, on bisag unsa pa. Ato mo sa shop kay andam nato na permi tirahon.